Palaging inaabangan ang mga kasalan sa showbiz. At para sa mga married showbiz couples na ito, hindi sapat na isang beses lang sila ikinasal dahil muli silang nag-isang dibdib para sa pag-renew ng kanilang wedding vows. The Philippines Showbiz List presents sampung pinakabonggang renewal of wedding vows sa showbiz. Tito Sotto and Helen Gamboa. Ang pagsasama nina Tito at Helen ang isa sa mga itinuturing na pinakamatatag na relasyon at ideal marriage sa politika at showbiz dahil umabot na ito ng ilang dekada. Katunayan, noong September twenty nineteen nang ipagdiwang ng mag-asawa ang kanilang golden wedding anniversary at kasabay nga nito ay ang renewal ng kanilang wedding vows na ginanap sa Saint Thomas Aquinas Parish sa Batangas. Gladys Reyes and Christopher Roxas. Noong January twenty-three, two thousand four, nang mapakasal sina Christopher at Gladys. At upang ipagdiwang ang pagsasama nila sa loob ng twenty-five years, eleven years bilang magkasintahan at fourteen years naman bilang mag-asawa, ay nagkaroon sila ng renewal of vows noong January twenty eighteen sa Iglesia ni Cristo, lokal ng Tagaytay. Ayaw naman tawagin ni Gladys na renewal of vows ang pagpapakasal nilang muli ni Christopher dahil hindi naman daw nag-e-expire ang kasal. Sa halip, tinawag niya itong reaffirmation o pinagtibay muli. Mutual decision daw nila ni Christopher na magpakasal muli. Pero nag-udyok daw talaga sa kanila ay ang mga anak nila na sila Gian, Gianna, Grant at Gavin. Melai Cantiveros and Jason Francisco. Sa ikapitong anibersaryo ng kanilang kasal noong December nine, twenty twenty ay nag-renew ng wedding vows sina Jason at Melai. Naganap ang seremonya sa morning talk show na Magandang Buhay. Dahil nga sa kasagsagan pa ng pandemya ng oras na yon, ay sa pamamagitan ng Zoom nangyari ang renewal of vows na ni-officiate ng parehong pari na nagkasal sa kanila sa General Santos City noong twenty thirteen. Dito ay napag-usapan ang tungkol sa kanilang pagsasama kung saan ay inamin ni Jason na ang sandaling hiwalayan nila noon ni Melai ang matinding pagsubok na hanggat maaari ay ayaw na niyang maalala. Ngunit sa kabila nito ay tuwang-tuwa naman siya dahil kung anong hirap na pinagdaanan nila ni Melai, bawing-bawi naman daw sa kasiyahan nilang mag-asawa sa mga sumunod na taon ng kanilang pagsasama na mas lalo pang lumalim. Ayon pa kay Jason, ito ang matatawag niyang second chance na nagsimula sila ulit at lahat din ay nagsimulang malinis. Lahad naman ni Melai na mas pinagtibay at mas nakilala nila ang isa't isa na sa pinagdaanan nila at pinili raw talaga niya na si Jason pa rin ang kanyang maging forever. Ang pagsasama ng mag-asawa ay biniyayaan ng dalawang anak na babae na sina Mela at Stella. Danica Sotto and Marc Pingris. Ipinagdiwang nina Marc at Danica ang kanilang tenth wedding anniversary noong March four, twenty seventeen sa pamamagitan ng isang intimate renewal of vows ceremony na ginanap sa Antonio's Fine Dining sa Tagaytay City, Cavite, na dinaluhan ng kanilang pamilya at mga malalapit na kaibigan.
Ang ikinatuwa lang daw nina Mark at Danica ay kasama na ang dalawa nilang anak na sina Angel Micaela at Jean Michael na nagmarcha bago sinimulan ang seremonya. Doon lang daw nila napagtanto na mas nakakakaba at mas emosyonal silang dalawa sa renewal of vows kung ikukumpara nung nagpakasal sila sampung taon na ang nakararaan. Ai Ai de las Alas and Gerald Sibayan. Bilang pagdiriwang nila Ai Ai at Gerald ng kanilang pagmamahalan at sa kanilang ikalimang anibersaryo ng kasal, ginanap ang kanilang renewal of vows sa Las Vegas, Nevada noong November thirty, twenty twenty-two. Ang okasyong ito ay simbolo ng kanilang patuloy na pag-ibig at dedikasyon sa isa't isa sa kabila ng mga hamon at pagsubok na kanilang kinakaharap. Para sa kanilang fifth wedding anniversary celebration, isang singsing at Gucci bag ang ibinigay ni Gerald kay Ai Ai. Samantalang ang paboritong brand ng bag ang birthday gift ng comedy queen sa kanyang asawa. Simpleng white dress na nilagyan niya ng blue veil ang kasuotan ni Ai Ai sa renewal of vows nila ni Gerald. Asul ang pinili ni Ai Ai dahil yun umano ang kulay ng mga nagdiriwang ng ikalimang anibersaryo ng kasal. Binunyag din ni Ai Ai na ang anak na si Sofia ang tumayong wedding planner nila. Judy Ann Santos and Ryan Agoncillo. Sina Ryan at Judy Ann ay nag-isang dibdib sa San Juan Nepomuceno Church sa San Juan, Batangas noong April twenty-eight, two thousand nine. Ang kanilang matatag at masayang pagsasama ay pinatunayan na hindi totoo ang tinaguriang seven-year itch dahil noong April thirty, twenty sixteen, kasabay ng pagdiriwang ng kanilang ikapitong taong anibersaryo, sila ay muling nag-renew ng kanilang wedding vows sa isang eksklusibong resort sa Batangas. Dinaluhan ang seremonya ng kanilang mga kaibigan at pamilya, kasama rin ang kanilang tatlong anak na sina Johan, Lucho at Luna. Isa sa mga natatanging dahilan kung bakit muling nagpakasal sina Ryan at Juday ay dahil kay Lucho. Sa isang interview, ibinahagi ni Juday ang nakakatuwang kwento tungkol dito. Sinabi niya na madalas silang kulitin ni Lucho na ipakita sa kanya ang video ng kanilang kasal. Nang unang beses niyang mapanood ito, agad na hinanap ni Lucho kung nasaan siya sa video. Nagtataka kung bakit wala siya roon samantalang naroon ang kanyang ate Johan. Dahil dito, napagdesisyonan ni Juday at Ryan na i-renew ang kanilang wedding vows bilang pagpapasalamat sa mga biyaya at pagsubok na magkasama nilang hinarap sa loob ng pitong taon ng kanilang pagsasama bilang mag-asawa. Cheska Garcia and Doug Kramer. Sa pagdiriwang ng kanilang ikasampung taong anibersaryo bilang mag-asawa, naghandog si Cheska ng isang sorpresang renewal of vows para sa kanyang asawang si Doug noong October nine, twenty eighteen na ginanap sa Grand Hyatt Manila sa Bonifacio Global City, Taguig. Si Doug na halos mapaluha sa gulat at tuwa ay orihinal na nagplano ng kanyang sariling sorpresa para kay Cheska. Balak niyang ihandog sa kanya isang singsing bilang simbolo ng kanilang ikasampung taon habang sila ay magkakasama at may musikang tumutugtog. Ngunit sa huli, siya ang nagulat sa inihandang sorpresa ng asawa. Ayon kay Cheska, madalas siyang sorpresahin ni Doug, kaya naman naisip niyang sa pagkakataong ito, siya naman ang gagawa ng sorpresa para sa kanyang mister at ang renewal of vows ang naisip niyang perpektong regalo. Ang espesyal na okasyong ito ay dinaluhan ng kanilang mga malalapit na kaibigan at tatlong anak na sina Kendra, Scarlett at Gavin.
Michael V. and Carol Bunagan. Hindi lamang isang beses kundi limang beses ikinasal sina Michael V. at Carol Bunagan. Ang kanilang unang kasal ay naganap noong April nineteen ninety-four sa pamamagitan ng isang civil wedding ceremony. Pagkatapos ng apat na taon, noong February nineteen ninety-eight, idinaos naman ang kanilang kasal sa simbahan. Bilang pagdiriwang ng kanilang ikasampung taong anibersaryo bilang mag-asawa, noong February two thousand eight, muling ipinagdiwang ang kanilang pag-iisang dibdib sa pamamagitan ng renewal of vows. Sa mga lumipas na taon ay pinatunayan nina Michael at Carol ang kanilang tapat at matatag na samahan na biniyayaan ng mga apat na anak, sina Milo, Brianna, Migo at Maple. At noon ngang February seven, twenty nineteen, lumipad ang mag-asawa sa Amanpulo, Palawan upang ipagdiwang ang kanilang twenty-fifth civil wedding anniversary kasama ng renewal of vows. Noong nakaraang taon lang nagkaroon uli ng renewal of vows sina Michael V at Carol. Ginanap ito sa Hotel Mercure Penang Beach sa Penang, Malaysia. Suot ni Michael V ang isang mocha brown suit at isang white wedding dress naman kay Carol. Christopher De Leon and Sandy Andolong. Ang sikat na mag-asawa sa showbiz na Christopher at Sandy ay hinahangaan sa industriya ngayon dahil sa kanilang matibay at pangmatagalang relasyon. Noong February twenty nineteen, isang romantikong seremonya ng renewal of vows ang ginanap sa isang cruise sa Vietnam na pinangunahan ng isang Vietnamese priest bilang pagdiriwang ng kanilang thirty-ninth anniversary ng pagsasama. Sa kanilang pagbabahagi ng wedding vows, hindi nila napigilang maging emosyonal habang inaalala ang mga hamon at kagalakan na kanilang pinagdaanan sa loob ng halos apat na dekada ng kanilang pagsasama. Heart Evangelista and Chiz Escudero. Ipinagdiwang ng celebrity couple na sina Heart at Chiz ang ikasyam na anibersaryo ng kanilang pagpapakasal sa pamamagitan ng renewal of wedding vows. Nirenew nina Heart at Chiz ang kanilang lifetime commitment sa isa't isa sa Balesin Island nitong February fifteen, twenty twenty-four. Sa kasamaang palad, hindi nakarating ang ama ni Heart na si Ray Ongpauco dahil sumailalim pa ito sa medical treatment sa U S. Habang ang ina ni Heart na si Cecile Ongpauco ay nakarating sa pagdiriwang at ito pa mismo ang sumabay kay Heart sa paglalakad dito sa aisle. Si Heart ay nagmistulang isang glowing bride na nagbibigay ng goddess vibe suot ang kanyang wedding gown. Sa Instagram, ibinahagi ni Heart ang closer look sa kanyang wedding gown, isang custom na Elie Saab piece na may intricate beading at veil. May dala rin siyang isang couture bouquet na gawa rin ng parehong fashion designer. Kinompleto ni Heart ang kanyang bridal look gamit ang isang bespoke diamond necklace na regalo ng kanyang mga magulang at asawa, habang si Chiz naman ay isang napakatikas na groom suot ang kanyang all-white suit. Sa Instagram story na ibinahagi ng I G page na Balesin Island Club, ibinida nila ang napaka-eleganteng wedding aisle na inihanda nila para sa renewal of wedding vows na Heart at Chiz. Makikita ang glass floor, all-white flowers at nagtataas ang structure na binalot ng puting tela. Sa gilid ng aisle ay may mga box na gawa sa glasses kung saan doon nakapaloob ang mga kandilang nagbigay liwanag sa daraanan ni Heart.
Nagbahagi naman si Heart ng isang larawan mula sa wedding reception kung saan makikita ang all-white setup nito mula sa silya, kubyertos, Tower of Flowers, all-glass candle holder na nasa gitna ng reception table at ang all-white three-tier wedding cake.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!